Doon ka sa dulo.
Yun. Ang pagbabalik ni Alan tsaka ni Kadiskarteng Tolits at Kadiskarteng Rio.
What's up?
Uh, what's up, what's up?
Sab, ulam namin, sap-sap.
Mm.
Jack time. Right.
Brad, baliktad yung ano mo, yung reel mo. <laughs> Ayun, ahuli. Snapper.
Ayan, mga snapper.
Nakadali rin kami ng snapper. Unang kagat.
Buenas talaga to si Rene.
Maganda ganda.
Buenas.
Maganda ganda ano yan.
Saan kaya, sino kayang parang nagbinyag dito? Doon ko pa binyagan anak ko.
<laughs> Brad, di pa yata nabibinyagan.
Hindi pa ba nabibinyagan?
Ayun o. Laki ng nahuli ni Rene.
Snapper ka agad, oh.
thirty-five.
Oversize yata. thirty-five.
thirty-five, thirty-five.
Grabe, thirty-five.
thirty-five, ah. Pasok! Pasok!
Pasok sa banga.
<laughs>
Pag mga ganyan, matik.
Pasok na yan.
Maluwag yung bunganga ng ano eh.
Ayun o, lalaki ng nahuhuli ba?
Huwag kang mag-alala. Katapon kita.
<laughs>
Maliit ka pa eh.
Papalaki pa siya.
Ayun oh. Huli na naman ni ano, ni Alan.
Pagbungal to, ito yung kay Rio.
May malalaki yan daw, may malalaki.
Ayun oh, malalaki na, marami ng isda.
Ano dong, balik dong? Nakadalawa na siya, oh. Oh, taas na ba? Sa akin ba yung side saka sa'yo? Dito mo tinapon eh.
Sa ilalim. Sa ilalim yung sa akin.
<laughs> Oh.
She looks into my soul and reads me like nobody
Ang sarap ng feeling ko.
Ulit ulit. <laughs> Lalaki niyan, brad ah.
Oh, lalaki na. Pasok na siya sa juvenile. Oh, salamat ko Kiko Pangilinan. <laughs> Dong, pakibukas dong. Abuksan na lang yung palagi dong.
Ayun ang laki.
Uy, white tail.
Anong isda to?
Pating yata, pating.
Anong isda to, boss?
White tail, white tail.
Whiting, whiting.
Paksiw yan, paksiw.
Bing bing!
Paksiw prito.
Oh, oh.
Ano iski?
Uy.
Kala ko nakadali na.
Laki pa naman ng hila.
Ayun oh. Dali na naman.
Pangit, maliit, balik.
Balik, balik.
Good size.
Panalo si Alan.
Hinabol ng umpisa, nalapad yung humabol eh. Binalik ko.
Fast break kasi yun, bay.
No.
Just to have you.
Flathead.
Sarap yan, prito. Hmm.
Asan na yung pliers dyan?
Eh, agad mo na!
Wala ko malaglag. Ah! <laughs>
Ano yun eh, ti, ah, uh,
Balik!
Sayang.
Sarap, ibalik laki.
Di mo, dapat inangat mo na kasi kagad dito.
Oh. Oh. <laughs>
White tail.
Shoot na shoot.
May, may kakilala na si ano, kayang kay Rio.
Padama yung sitang mo daw. Dayan mo yung sitang mo. Ha?
Oy, putay!
Ay, snapper.
Snapper.
Nagbalikan na sila dong.
Diyan sila dong, bakit niya sa akin at wala?
<laughs> Ay, nalilito sila dong kasi dalawa na magkatabi.
Sumabit sa bubong. <laughs>
<laughs> Sabi kasi, diretsuhin mo na. Ayun, sa bubong.
Tama yun, tama. Walang ligtas eh.
Long, ingat ka dyan, matal matinik yan.
Dong. Kaya nga dong.
Matinik yan, Brad.
Pero masarap yan.
Sarap yung tinik nito dong. Sa wakas, dumating din yung Lazada.
Nagising na, nagising na, nagising na.
Order mo Lazada! <laughs>
Can I pull your face?
Pagpag na pala kailangan eh.
Can you be my friend?
The moon hits your eye like a big pizza pie. That's amore.
Flathead.
Dali, ang laki flathead.
May ano to eh. May tinik to sa...
Flyer, flyer. Wala.
Net, net mo na, net. Net mo na, net, net mo na, net.
O, net. Nasa net? Net.
And I'll never
Eh, yung ano kanina yan ah.
O, net, net.
Muluway, muluway.
know how you do it, making love
Ayun, dali.
nothing at all.
Pamatanggal pa eh.
Dumating na yung Lazada mo dong! <laughs> Hubad yung babae niya.
Ayun, oh. One down.
Aba, gumana na rin bay.
Terror.
Ang ganda nitong tilor, hindi, hindi nakaka...
Kentot, kentot, kentot. Mali, pangit yung
Ang lakas, no?
Oh.
Kala mo laking isda eh.
sa mata pa.
Meron dong, parang hindi na tuloy yan. Ah, wala.
Uwi na. Ah. Nalalamig na tayo.
Taki-taki!
Uwi-uwi na.
Busin niyo pamain.
Pack up na kami eh, mga kadiskarte. At malamig na.
Di ba nakahuli ka ng Trevally, boy? Ah, flathead?
Malaki.
Nakahuli din si Rio, di ba?
Oo.
Ano saan?
Baka kinain ng malaki. Kaya nag-isa na lang. <laughs>
You know?
Oh.
Yun. Let's go, boys!
Let's go!
Go!
Uwi na. Oh, hawak. Hawak rin, oh.